Ituturo ko sa inyo guys kung paano mag poodle feet. Ito na yan guys. Oh. Razor ng pasalungat. Ayan. Ayan. Siyempre dahan-dahan lang kasi minsan dito sa may singit, na ano yan, nasusugat. I-razor mo lang siya ng pasalungat. Ayan. Para makinis. Parang bibing malikot. Ang model ko ay si Raven. Model Raven. Raven. Ang tigas ng paa mo, Raven, ah. Parang hindi ka naman sanay i-poodle feet, Raven, ah. Ayan guys, oh. Apat na kuko. Tapos, papalabasin natin pa yung isang kuko. Para lahat ng kuko nakalabas. Ayan. Tapos, para magandang pagkapantay. Raven, wait lang. Gaganyan natin yan guys, oh. Ayan. Ayan, diba? Ayan.
Diba? Goods na. Tingnan nyo guys, oh. Pantay yan guys, oh. Pag may usli ng konti, siyempre, gagamitin natin siya ng gunting para mas lalong pumantay. Diba? Poodle feet. Ito na siya guys, oh. Oh. Poodle feet. Diba? Yan siya guys, oh. Raven, pakita mo. Oh, ganda ng paa. Okay guys, maraming salamat. Pa-follow naman. And share. Thank you. Okay na po si Raven. Ayan ang hitsura niya. Wow, maganda pa rin naman siya kahit medyo maiksi. Raven. Raven. Ayan na po si Raven. Raven, tingin dito. Raven. Oh, ganda. Ganda na. Raven. Ang labo ng ano natin, guys. Shh, Raven. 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 Oh, di ba? Ganda na si Raven. Ayan na po si Raven, guys. Ito lang yung nagupitan natin sa kanya dahil sobrang buhol. Pero hindi naman siya masyado maiksi. Sakto lang yan, sakto. Diba? Oh. Pero hindi po yan puppy cut. Hindi po ang tawag dyan puppy cut. Yan po ay summer cut lang. Diba? Okay. So, sunod po ulit. Maraming salamat. Thank you for watching.